Libra, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong second week. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, lucky stones and amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin ano ang mensahe natin, Spirit Guide. Mensahe po natin for Libra. Libra. Meron tayo ditong I feel you leaving me behind. Ayan. So, merong tao dito na parang feeling niya na neneglect mo siya. Feeling mo wala kang pakialam sa kanya. Or baliktad, baka ikaw yung nakaka-feel nito, Libra. So, tignan natin. Depende kasi pwedeng yung taong yon, it's either busy talaga siya, diba? Kaya di ka niya nabibigyan ng time or merong mga bagay na mas mahalaga na kailangan niyang tapusin bago ka niya bigyan ng time. So, you should understand. Ayan, lawakan mo yung iyong kaisipan ngayong week na ito. Tignan po natin ano ba ang energy para sa'yo. Energy natin, spirit guide, energy. We have justice. Ayan. So, may mga pagbabalanse ka na kailangan gawin dito ngayong second week. Ayan po. Very fair naman yung energy para sa'yo dito. So, ayan o. Tignan natin. Pwede rin may mga kontrata, may mga papers ka na kakaharapin ngayong week. Blockages, Page of Cups. So, ito. Yung blockages mo is parang, it's either nakikita ng mga tao na parang hindi mo sineseryoso yung mga ginagawa mo, or pwede po na ito, ikaw to talaga, Libra, pwedeng hindi mo masyadong sineseryoso yung mga bagay sa life mo ngayon. Kailan kasi pwedeng nakakasama yun sa image mo. Saan ka ba dapat mag-focus? Ayan, sa properties, sa stability, sa family. Yan po yung sinasabi sa'yo na dapat mong focusan ngayong week na ito. To release, labas ka dyan sa comfort zone mo. Yan, kung nakikita mo, di ba, nagko-complain ka ba ngayon kung nasaan ka ngayon, Libra? Kung yes, labas ka dyan sa comfort zone mo. Try new things. Pero kung ikaw naman yung tipo ng tao na okay ka na dyan, okay lang din naman. Diba? Pero kung gusto nyo na may mabago sa life ninyo at kayo nga yung tipo ng tao na nagko-complain na bakit ganito nangyari sa buhay ko, bakit walang pagbabago, labas kayo sa comfort zone ninyo. Baka masyado na po kayong komportable dyan. Tignan natin, ano pa po ang mensahe? Dapat mong pag-isipan, Page of Swords, yung mga galaw mo. Pwedeng may nag-i-stalk sa'yo dito. May mga actually madami Libra na taong nagmamasid sa'yo, na taong pinapanood yung mga ginagawa mo. So, medyo mag-ingat po kayo dyan. Kasi ang daming nakabantay. Tapos kung magre-reach out naman kayo sa isang tao, ayan po, make sure na, na makakapag-reply kayo agad. Or pwedeng meron kayong mga nakakaligtaan dito na mga messages. Tignan natin.
Ano pa po ang mensahe natin? Spirit guide. Pagdating po sa work, sa mga naghahanap po ng work, kamusta? Sa mga naghahanap ng work, we have the Chariot. Meron tayong success dito. Nine of Swords. Okay, parang may magpapaasa sa inyo dito, Libra. Pero meron dito, pwedeng may a-attendan kayo na interview. Pero meron akong nakikita kasi na nagpapaasa or magpapaasa po sa inyo. So, pag-isipan nyo ding mabuti kung ano ba yung opportunities na i-accept po ninyo. Para sa mga may current work, medyo busy talaga kayo ngayong week na ito. Ayan, madami kayong haharapin na paperworks, marami kayong gagawin dito. Basta, sobrang busy po ninyo. Kaya din siguro may mga tao kayo dito na nakakaligtaan talaga. So, balansein nyo lang din naman daw po. Kunwari, meron pala kayong mga gagawin. Check nyo muna, or alam nyo na may gagawin kayo, check your schedule kasi baka mamaya makaligtaan ninyo, ma-overlook ninyo na doon pala sa may nag-i-invite sa inyo ay meron na palang naunang schedule. So, di ba baka maka-oo kayo, mahihirapan kayo niyan. So, tignan nyo po. Yan, medyo nakaka-stress din sa work ninyo ngayong week. Sa mga gustong mag-resign, pag-isipan daw munang mabuti. Judgment. Pero yung iba sa inyo dito, nakapag-decide na yata kayo. So, i-push nyo na kung nakapag-decide kayo. Pero yung dito sa mga, pero if meron dito, nagdadalawang isip pa. Ayan, pag-isipan nyo daw muna talagang mabuti bago kayo gumawa ng decision. Para po sa mga gustong mag-start ng business, Queen of Cups, tuloy nyo na po yan. Umpisahan nyo na yan ngayong week na ito. Huwag nang magpaligoy-ligoy pa. Para sa mga may current business naman po, The Tower. So, mag-expect the unexpected <laughs> ngayong week na ito pagdating sa inyong business. So, ayan po, pwedeng meron dito ay maramihang order kayo. Ayan, so mabibigla kayo dito. Pero, ito naman po ay good problem sa totoo lang. Ayan. So, parang ano, merong order sa inyo dito ng maramihan, may magpapareserve, tapos tipong hindi na kayo tatanggap ng iba pang orders kasi quota na kayo. We have Eight of Cups para naman po sa mga gustong, ano ba, itutuloy pa ba yung business kasi pwedeng nakikita nyo po is nalulugi lang kayo. So, meron tayo kasing Eight of Cups. So, sinasabi po kasi sa inyo dito na pwede nyo namang iwan na yung business na yan kung nakikita nyo po talaga na wala na siyang pag-asa. Oo, mahihirapan lang talaga kayo. So, if you want talaga, Libra, ayun, mag-ano na lang po kayo, isip na lang po kayo ng ibang business. Kasi parang ito talagang business na to, baka hindi talaga yan para sa inyo. Kasi nahihirapan na kayo dito. Pwedeng nakapangutang na kayo para sa business na yan or nakikita nyo talaga na nalulugi na talaga. Ayun, tipong parang ginawa nyo na lahat pero wala pa rin talagang nangyayari. So, ayan, huwag nyo naman masyadong pahirapan yung sarili ninyo. Baka may iba pang opportunities para sa'yo. Family, we have Nine of Cups. So, pwedeng may mga celebrations. May celebrate kasi kayo dito pagdating sa family. Actually, this is happiness. Baka may good news po to some of your relatives.
Friends naman, we have King of Pentacles. So, ito. Pwedeng may friend ka dito na tatanggihan ka. Hindi ko alam, Libra, kung ikaw ba yung nanghihiram ng pera or ikaw ba yung hihiraman ng pera. Mukha kasing meron dito naglalagay ng boundaries. Actually, meron din dito medyo mayayabangan ka sa isang kaibigan mo. Or pwedeng yayabangan ka niya talaga. Para po sa mga single naman natin, we have strength. Ayan. So, medyo stress yung iba sa inyo pagdating sa inyong family, pagdating sa buhay-buhay. Pero yung love life po ninyo parang ano, hindi naman siya zero. Parang meron din naman ng niligaw sa inyo or may nililigawan naman kayo. Kaya lang, pero pwedeng nagdadalawang isip pa yung tao na yon or ikaw to, nagdadalawang isip ka pa. Para po sa mga byudo at byuda, Nine of Pentacles. Ayan. So, meron dito sobrang tiyaga sa'yo. Akala mo, Libra yung taong to, hindi totoo sa'yo, pero totoo, tsatsagain ka niya. So, tignan mo kung ano yung effort na gagawin niya. Para sa mga single mom and single dad, okay, meron dito, pwede po na, hindi ko alam kung ibang lahi ba, yung inyong makakatuluyan para sa mga single mom and single dad natin dito. So, wag niyo pong i-close yung door ninyo kasi pwedeng may paparating. Tignan natin. Para naman po sa mga in a relationship. Para sa mga in a relationship, we have the Empress. Okay, so more on ito, kayo yung magdadala sa relationship ninyo ngayong week na ito. So may mga nakakaligtaan talaga kayo, baka kayo itong sobrang busy. Kaya i-balance nyo po talaga, ayan. Kasi baka magtampo naman yung person nyo. Kasi I feel you leaving me behind. Yun yung lumalabas, diba, na energy. So parang wala ka ng time para sa kanya. Baka po puro trabaho or puro school yung inaatupag ninyo. So balance lang, diba? Kung gusto nyo mag-workout itong relationship ninyo. Live-in partner naman, we have the Hermit. Okay, so dito naman, meron kayong pagfofokusan. Ang pagfofokusan po ninyo is yung mga problems ninyo. Pagfofokusan because gustong gawa ng solusyon. Hindi pagfofokusan para mas lalo pang pag-awayan. So, ayan po. Mas magmamature kayo dito. May haharapin talaga kayo na problema at haharapin nyo po itong magkasama. Para sa mga married naman, we have Ace of Rods. Pwedeng may papauwi, pwede rin naman may magta-travel dito ngayong week. Ayan, may surprise pala. May tinatago sa'yo. May surprise. May surprise sa'yo dito ang asawa mo. Tignan natin. Spirit guide, tignan natin. Ano po ang mensahe natin? Blessings po natin for Libra. Blessings for Libra, Spirit guide, tignan natin. Blessings natin for Libra. Blessings for Libra. We have a blessing on a journey. So, pwedeng may pag-alis talaga po kayo. Meron ba kayong hinihintay na schedule para sa inyong pag-travel? So, pwede ngayong week nyo na po ito makakamit. We have a blessing on your health. Ayan. So, meron dito makaka-recover. So, alagaan nyo po yung inyong health, Libra.
Ayan, a blessing on your health. Unti-unti makaka-recover na yung iba sa inyo. A blessing of the waters. Ayan, so yung iba po sa inyo, ganito yung gawin ninyo. Kung kayo ay may sakit, kunwari may baso kayo, ito yung baso ninyo, may tubig, or kung ano man yung iniinom ninyo, dasalan po ninyo. Itong iinumin ko na to, itong tubig na ito ay magbibigay sa akin ng lakas, ng malakas na resistensya, etc., etc. Ayan po yung gawin ninyo. Tapos tsaka nyo inumin. So, lagi nyong lagyan ng intention yung inyong mga iinumin, yung inyong mga kakainin, na iyon ay magpapagaling po sa inyo. So, number 4, number 9, and number 22. Yan po yung iyong mga lucky numbers. Maraming maraming salamat sa iyo, Libra, and see you again on my next video. Bye-bye!